Para sa'yo, ginawa niya ang hindi maiisip. Isang tiyak na pagpili, walang balikan. Hindi niya hiniling ang iyong opinyon, hindi niya hinintay ang tamang pagkakataon. Basta ginawa niya. Ngayon, malapit nang magbago ang lahat at kailangan mong harapin ang mga magiging bunga. Handa ka na bang malaman kung ano ang ginawa niya at paano ito makakaapekto sa'yo? Dahil gusto mo man o hindi, nangyayari na ito. Nararamdaman mo ba ito? Ang buhol na ito sa iyong dibdib, ang pakiramdam na mayroong hindi tama, ngunit hindi mo matukoy kung ano ito. Dahil, habang ikaw ay nagpapatuloy sa iyong pang-araw-araw na gawain, abala sa mga problema ng araw-araw, nandoon siya, gumagawa ng desisyon na magbabago ng direksyon ng iyong buhay sa paraang hindi mo inaasahan. At alam mo kung ano ang mas nakakabagabag. Hindi siya nag-alinlangan. Hindi niya hinanap ang iyong opinyon, hindi niya hinintay ang iyong pahintulot. Ginawa niya. Basta ginawa niya. Dahil para sa kanya, ang nakataya ay mas malaki kaysa sa isang simpleng baka o sino ang nakakaalam. Sa isipan niya, walang puwang para sa mga pagdududa. Lahat ng naramdaman niya, lahat ng emosyon na lumamon sa kanya, ay nagtuon sa isang landas. At ang landas na iyon ay direktang patungo sa iyo. Maaaring iniisip mo, pero bakit? Ano eksakto ang ginawa niya? At ano ang kahulugan nito para sa akin? Ang mga ito ang mga tanong na dapat mong itanong. Dahil ang epekto ng desisyon na ito ay lumalabas sa iyong imahinasyon ngayon. Hindi ito maliit na bagay, isang bagay na maaaring balewalain o kalimutan. Isa itong bagay na yumanig sa lahat, sa kanyang mga damdamin, sa kanyang hinaharap, sa iyo ng hinaharap. Dinala niya ang desisyong ito bilang isang bigat. Hindi ito naging madali. Marahil ay hindi mo mapapansin kung gaano siya nag-alinlangan, gaano karaming gabing walang tulog ang pinagdaanan niya sa paghahanap ng ibang solusyon, ibang daan. Ngunit sa huli, pinili niyang kumilos. At kapag nalaman mo kung ano ang ginawa niya, magbabago ang lahat. Maaaring magpasalamat ka. Maaaring magalit ka. Maaaring hangarin mo pa nga na sana'y hindi na lang siya gumawa ng kahit ano. Ngunit ngayon ay huli na. Dahil ang katotohanan ay nakapagdesisyon na siya. At ang epekto ng desisyong iyon ay malapit nang makaapekto sa iyo. Handa ka na ba? Hindi, maging tapat ka. Handa ka ba talagang harapin ito? Dahil, minsan, ang mga tao ang gumagawa ng desisyon para sa atin kapag hindi natin kayang gumawa ng desisyon para sa ating sarili. At, kapag nangyari iyon, wala tayong ibang pagpipilian kundi harapin ang mga kahihinatnan. Maaaring hindi mo ito magustuhan. Maaari mo pang subukang labanan. Pero, sa kaloob-looban mo, alam mong wala kang takas. Ngayon, tumigil muna at mag-isip, bakit niya gagawin ito? Bakit may isang taong gagawa ng desisyong ganito kalaki, ganito katiyak, nang hindi ka man lang kinukonsulta? Ginawa ba niya ito para sa sarili niyang kapakinabangan? Ginawa ba niya ito dahil sa takot?
O may mas malalim na dahilan? Isang bagay na lampas sa lohika, isang bagay na tanging puso niya lang ang makakapagpaliwanag. Ang katotohanan ay, para sa kanya, ito ay kinakailangan. May nakita siyang maaaring hindi mo napansin. May naramdaman siyang maaaring pinabayaan mo. At nagdesisyon siyang kumilos bago pa huli ang lahat. Sa tingin mo ba kontrolado mo ang iyong buhay? Sa tingin mo ba ikaw ang nagpapatakbo? Pero ang katotohanan ay, sa sandaling ito, may isang taong nauuna ng isang hakbang sa'yo. At ang taong iyon ay siya. Ginawa niya ito para sa'yo. Dahil naniniwala siyang kailangan mo ito. Dahil sa tingin niya hindi mo nakikita ang nasa harapan mo na. Dahil sa kalooban niyan, alam niyang, kung hindi siya kumilos, maaari kang mawalan ng isang mahalagang bagay. O baka naman, siya ang mawawala sa'yo. At ngayong nailatag na ang desisyon, wala nang balikan. Nakakatakot ba ito para sa'yo? Dapat lang. Ang mga susunod mong hakbang ay hindi na magiging katulad ng dati. Ang paraan ng pagtingin mo sa lahat ng nasa paligid mo, ang paraan ng pag-react mo, lahat ng ito ay malapit nang mabago. Pero, bago magpatuloy, kailangan mong harapin ang isang simpleng katotohanan, subalit malupit. Minsan, ang mga taong nakakakilala sa atin ng husto ay nakakakita ng mga bagay na hindi natin nakikita dahil bulag na tayo sa katotohanan. At iyon ang dahilan kung bakit niya ginawa ang desisyong ito. Siya ay may nakita sa'yo. Maaaring isang bagay na hindi mo pa napapansin. O isang bagay na pinili mong ipagwalang bahala. At, kahit na gusto mo nang iwasan ito ngayon, hindi mo magagawa. Dahil hindi lang ito tungkol sa kanya. Ito ay tungkol sa inyong dalawa. Kaya, tigilan mo na ang pag-asang manghula. Tigilan mo na ang pagsubok na kontrolin ang isang bagay na wala na sa iyong mga kamay. Ang tanging bagay na kailangan mong gawin ngayon ay makinig. At maramdaman. Dahil, kapag nalaman mo ang ginawa niya, wala nang espasyo para sa mga palusot. Walang paraan upang magkunwari na walang nangyari. Ipinuhunan niya ang lahat. Isinugal ang lahat. Para sa'yo. At ang tanging tanong na natitira ngayon ay, ano ang gagawin mo tungkol dito? Maaaring gusto mong tumakbo. Maaaring gusto mong magtago. Pero, sa kaloob-looban mo, alam mong hindi mo kaya. Hindi sa pagkakataong ito. Dahil, kapag may isang tao na gumawa ng isang napakalalim na desisyon, isang napakalaking pagsugal, ito ay nararapat na bigyan ng tugon. Hindi isang kahit anong tugon, kundi isang tunay na tugon. At ang katotohanan ay ang desisyon na ito, gaano man ito nakakagulat, ay hindi nanggaling sa wala. Ito ay nagmula sa isang lugar na maaaring nakalimutan mo na. Nagmula sa mga damdamin na, sa kaloob-looban mo, kilala mo na. Pero handa ka bang harapin ito? Handa ka bang harapin ang mga magiging resulta ng desisyong ito? Dahil wala nang silbi ang paglaban. Ang desisyon ay ginawa na. Ang unang hakbang ay nagawa na. At ngayon, nasa sayo na kung paano ka tutugon. Iyan ang realidad.
Isang realidad na hindi mo hiniling pero, sa kahit anong paraan, ay nilikha para sa'yo. At, kahit na gusto mong takasan ito, ang tanging paraan palabas ay ang harapin ito. Gumawa siya ng desisyon para sa'yo. At ngayon, wala nang balikan. Hinahanap mo pa rin ang pagkakaintindi, hindi ba? Sinusubukang buuin ang mga piraso, punan ang mga blangkong espasyo ng desisyon na nagawa na nang wala ang iyong pagsang-ayon. Pero ito mismo ang nagbibigay sa iyo ng pagkabahala, ang katotohanang may isang tao na gumawa nito para sa iyo, nang hindi humihingi ng iyong permiso. Walang espasyo para sa paano kung ki o marahil. Kumilos na siya, at ngayon, ang bola ay nasa iyong court. At alam mo ba kung ano ang pinaka nakakagulat sa lahat ng ito? Ang kanyang katiyakan. Hindi siya nag-alinlangan dahil alam niya na kailangan mo yon, kahit na hindi mo pa napagtanto. Kahit na hindi ka pa handang harapin ito. Dahil, minsan, ang pinakamalaking akto ng katapangan ay hindi ang ginagawa natin para sa ating sarili, kundi ang ginagawa natin para sa taong mahal natin. At, maaaring mukhang hindi patas. Mapanghimasok pa nga. Pero para sa kanya, iyon lang ang tanging opsyon. Ngayon, ang epekto ng desisyon na iyon ay nagsisimulang magbukas. Sa bawat segundo, nararamdaman mo ang bigat ng ginawa niya na hinihila ka papalayo sa ligtas na pwesto na kilala mo. At ang pinakanakakainis na tanong na maaari mong itanong sa iyong sarili ngayon ay, magagawa ko rin kaya yon para sa kanya? Dahil hindi siya nag-alinlangan. Hindi siya naupo at naghintay ng senyales, ng garantiya na magiging maayos ang lahat. Kinuha niya ang panganib. Isang panganib na maaaring magastos, pero para sa kanya, sulit iyon. Hindi dahil madali, kundi dahil, sa isang paraan, ikaw ay sapat na kahalaga para itaya niya ang lahat, walang alinlangan. At ngayon nandito ka. Sinusubukang intindihin ito. Sinusubukang maintindihan kung ano ang susunod. Pero, bago mo talaga maproseso ito, hayaan mong maging malinaw ako, ang nagawa na ay hindi na mababawi. Walang paraan para bumalik sa panahon, pindutin ang isang reset na buton, magpanggap na hindi ito nangyari. Hindi mahalaga gaano mo kailangang gusto. Ito ay bahagi na ng iyong realidad. Ngayon, tingnan mo ang iyong paligid. Tingnan mo ang iyong buhay. Marahil, sa unang tingin, parang pareho lang ang lahat. Pero huwag kang palilinlang, may nagbago. Isang bagay na marahil hindi mo pa makilala, pero nandyan yon, bilang isang hindi nakikitang presensya. Ang desisyon na ginawa niya, kahit na tila malayo pa, ay lalaki. Magiging imposible itong baliwalain. At kapag nangyari yon, kakailanganin mong harapin ang katotohanan. Elano ginawa iyon ng dahil lang sa kapritsyo. Hindi iyon isang sulong damdamin. Iyon ay isang pinag-isipang desisyon, isang bagay na nangangailangan ng tapang. Isang bagay na pinaniwalaan niyang kinakailangan, kahit alam niyang maaaring magbago ang lahat sa pagitan niyo. Alam niya na may tsansang hindi mo iyon maintindihan. May tsansang hindi mo iyon matatanggap.
Ngunit ginawa pa rin niya iyon. Ngayon, ang tanong ay, kaya mo bang igalang iyon? Dahil ang nakataya rito ay hindi lamang ang kanyang desisyon. Ito ay kung ano ang kinakatawan ng desisyong iyon. Ito ay ang paraan kung paano ka niya nakita, hindi ang bersyon mo na nakikita ng mundo, kundi ang bersyon na marahil ni ikaw ay hindi mo pa nakikilala. At nakakatakot iyon, hindi ba? Ang malaman na may isang taong maaaring makakita sa iyo ng ganoong kalalim, na puntong gagawa siya ng ganitong desisyon, nang walang alinlangan, ngunit ano ang gagawin mo dito, dahil may mga pagpipilian ka. Maaari mong baliwalain ito. Maaari mong magpanggap na hindi ito nagkakahalaga ng kahit ano. Maaari ka ring lumayo kung sa tingin mo ay mas madali ito. Ngunit narito ang brutal na katotohanan, hindi ito mawawala. Kahit gaano mo pa subukan, nakapagdesisyon na siya. At ngayon, nasa sayo kung paano mo ito haharapin, marahil iniisip mo na lahat ng dahilan kung bakit hindi ito dapat nangyari. Lahat ng dahilan kung bakit dapat siyang nanatili sa kanyang lugar, at hinayaan na manatili ang mga bagay na tulad nito. Ngunit hindi nito binabago ang katotohanan na ginawa niya ang desisyong ito dahil, sa kaloob-looban, pinaniniwalaan niyang tama ang kanyang ginawa, at ngayon, nasa iyong kamay na ang pagkilos, dahil, kahit gaano pa ito kahirap, hindi mo na maaaring magtago sa likod ng mga dahilan o pag-aalinlangan. Wala nang lugar para doon. Ang natitira na lang ngayon ay harapin ang naririyan mismo sa iyong harapan, ang katotohanan, ipinusta niya ang lahat para sa iyo. At hindi iyon madaling desisyon. Marahil hindi mo kailanman malalaman kung gaano karami ang kanyang isinugal. Kung magkano ang kanyang isinakripisyo. Ngunit isang bagay ang sigurado, naniwala siya na ikaw ay karapat-dapat. Ngayon, tumingin ka sa loob ng iyong sarili at itanong, kaya mo bang gawin ang pareho, porke, sa totoo lang, hindi lang ito tungkol sa kanya. Tungkol ito sa iyo. Tungkol ito sa kung sino ka. Sa mga pagpili mo kapag napapaharap ka sa isang sulok, kapag wala ng paraan para makatakas. Tungkol ito sa kung sino ang pinipili mong maging kapag walang mga garantiya kung paano magtatapos ang lahat. At ito ang pinakamahirap na parte, hindi ba? Harapin ang sarili. Harapin ang iyong sariling pag-aalinlangan, ang iyong sariling mga takot. Dahil habang siya ay naroon, nagdedesisyon, narito ka, komportable, nang hindi kailangang harapin ang anuman. Pero ngayon, nagbago na ang lahat. At marahil ito mismo ang kailangan mo. Marahil ito ang desisyon niya na kailangan mo para lumabas sa iyong comfort zone. Para makita ang mga bagay sa ibang paraan. Dahil minsan, ganito ang nangyayari, may isang kumikilos para sa atin dahil hindi natin kayang gawin ang ito. At, kahit gaano kahirap aminin, marahil tama siya. Marahil nakita niya ang isang bagay na hindi mo nakita. Marahil naintindihan niya ang isang bagay na iniiwasan mo. At ngayon, malinaw na ang lahat. Hindi ka na makakatakas dito. Kaya, tumigil sandali. Huminga. Hayaan mong lumapat ito. Dahil, gaano man kahirap tanggapin, ito na ang iyong bagong realidad.
Siya ay nagdesisyon para sa'yo. At maaari mong subukang lumaban, maaari mong labanan ito. Pero, sa totoo lang, alam mong ang desisyon na iyon ay hinuhubog na ang iyong buhay. Ngayon, ang tanging bagay na natitira ay ang magdesisyon kung paano ka tutugon dito. Magtatago ka ba? Tatakas? O haharapin ito ng harapan? Dahil, maniwala ka man o hindi, ito ang iyong pagkakataon. Isang pagkakataong ipakita sa kanya at sa iyong sarili kung sino ka talaga. Ginawa na niya ang parte niya. Ngayon, ikaw naman. Hindi mo ito maiiwasan. Hindi mo kayang magpanggap na walang nagbago. Siya ay nagdesisyon para sa'yo at wala nang paraan para magbalik. Habang ikaw ay abala, nandoon siya, dala ang bigat ng isang pagpiling alam niyang magbabago ng lahat. Hindi niya hiningi ang iyong opinyon. Hindi naghihintay ng senyas o ng iyong pahintulot. Basta kumilos siya. Para sa'yo. Dahil sa isip niya wala nang oras para maghintay. At ngayon, nararamdaman mo na ba? Ang kaba. Ang pag-aalinlangan na may halong damdaming hindi mo matawag ng pangalan. Dahil sa kaloob-looban mo, alam mo, may nakita siya sa iyo na baka ikaw mismo ay binalewala mo. Hindi naging madali para sa kanya ang desisyong iyon. Mapanganib. Masakit. Alam niyang maaaring mawala lahat. Kabilang ka na roon. Pero, gayunpaman, itinuloy pa rin niya. Dahil para sa kanya, ikaw ay sulitin sa panganib. Ngayon, tingnan mo ang sarili mo. Harapin ang realidad na ito. Wala nang kwenta ang pag-iwas. Ang nagawa, nagawa na. Maaaring itanong mo, bakit? Bakit niya ginawa ito? Ang sagot ay nasa harapan mo kahit pa mahirap itong tanggapin. Naniwala siya sa'yo. Nakita niya ang isang bagay sa'yo. Isang bagay na, sa kaloob-looban mo, alam mo ring naandoon, pero, hanggang ngayon, wala kang tapang na kilalanin. Kaya, ano ang gagawin mo ngayon? Iwawalang bahala? Magtatago? O babangga ka ng harapan sa epekto ng desisyong ito? Dahil, gusto mo man o hindi, binago na niya ang lahat. At ang tanging natitira ngayon ay ang iyong pagpili. Nagawa na niya ang bahagi niya. Ngayon, ikaw na ang nasa pagkakataon. Hindi mo matatakasan. Hindi mo pwedeng baliwalain ang nagawa na. Nagpasya siya para sa'yo at ngayon, kailangan mong harapin ito. Habang ikaw ay abala sa natural na daloy ng iyong buhay, siya ay humaharap sa sarili niyang mga pagdududa, binibigyang katanungan ang sarili niyang mga takot, at gayunpaman, nagpasya siyang kumilos. Hindi dahil sa bugso ng damdamin, kundi dahil naniniwala siyang kinakailangan ito. Dahil may nakita siyang isang bagay sa iyo na baka iniwan mo na sa likod. Hindi siya humingi ng pahintulot.
Hindi siya naghintay ng mga tanda o katiyakan. Basta siya ay nagpatuloy. At hindi dahil madali, kundi dahil, para sa kanya, walang ibang pagpipilian. Alam niya na ang desisyon na ito ay maaaring magbago ng lahat, kung ano ang iniisip mo, kung ano ang nararamdaman mo, kung paano mo tinitingnan kung ano ang meron kayo. At sa kabila nito, nagpatuloy siya. Ngayon, nandito ka. Sinusubukang intindihin. Sinusubukang iproseso. Pero ang kailangan mong intindihin ay tapos na ito. Wala nang balik. Walang silbi ang magtanong ng is bakit o paano kung. Ang mahalaga ngayon ay, ano ang gagawin mo tungkol dito? Galit, takot, pagdududa, kalituhan, lahat ng ito ay normal. Tinanggal ka ng desisyon niya sa iyong kontrol at nakakainis iyon. Pero ang tanong ay hindi kung paano kinuha sa iyo ang iyong zona ng kaginhawahan. Ang tanong ay, ano ang gagawin mo ngayon na wala ka na sa loob nito? Dahil, kahit gaano mo gustong lumaban, alam mong ang desisyon na ito ay may dalang mas malalim na kahulugan. Hindi ito ginawa dahil sa kapritsyo. Hindi ito dahil sa pagiging makasarili. Ginawa niya ito dahil naniniwala siyang kailangan mo yon kahit hindi mo alam. May nakita siya sa'yo. Isang bagay na maaaring hindi mo pinansin o itinago. At sa halip na talikuran, isinugal niya ang lahat. Tumaya siya sa'yo. Dahil naniniwala siyang sulit kang ipagsapalaran. Ngayon, nasa iyong mga kamay ang pagpili. Pwede mong tingnan ito at magtago sa likod ng pride, ng mga paliwanag, ng mga dahilan. Pwede mong itanggi ang epekto ng desisyon na ito, magkunwari na walang nagbago. Pero alam mo kung ano ang mangyayari. Mananatili ito doon. Lalago ito. Dahil kahit gaano mo subukang tumakas, may bahagi sa iyo na alam na ang desisyon na ito ay mas malaki kaysa anumang dahilan na maaari mong likhain. O pwede kang pumili ng iba. Pwede mong tignan ito bilang isang oportunidad. Hindi lang isang pagkakataon para intindihin ang ginawa niya, kundi para intindihin ang sarili mo. Harapin ang mga bagay na matagal mo nang iniiwasan. Lumago. Hindi ito comfortable. Nakakatakot. Pero minsan, ang mga ganitong sitwasyon ang nagpapakita kung sino talaga tayo. Tumaya siya sa'yo. Ngayon, ang tanging mahalagang tanong ay, ano ang gagawin mo tungkol dito? Ito ay hindi isang karaniwang kwento. Hindi ito isang madaling sitwasyon. Ngunit ito'y totoo. Ito'y tungkol sa mga pagpili, mga panganib, at kung paano maaaring magbago ang ating mga buhay dahil sa isang desisyon lamang. At ito ang dahilan kung bakit, ngayon, gusto kitang anyayahan na magnilay. Gusto kong malaman, ano ang gagawin mo kung may isang tao na gumawa ng isang malalim na desisyon para sa iyo? Mauunawaan mo ba? Tatanggapin mo ba?
O lalabanan mo ito? Iwanan ang iyong komento dito sa ibaba. Gusto kong marinig ang iyong opinyon, ang iyong mga naiisip. Sa huli, itong mga pagpiling ito ay nangyayari sa totoong buhay, at ang epekto ng mga ito ay nakasalalay sa kung paano natin hinaharap ang mga ito. Kung nakarating ka dito, ito ay dahil may epekto ito sa iyo. Kaya, mag-iwan ng like upang mas maraming tao ang maabot ng nilalamang ito na, katulad mo, maaaring humaharap sa isang kaparehong sitwasyon. At kung ganitong uri ng kwento ang nagpapaisip at nagbibigay hamon sa iyo, mag-subscribe sa channel. Dito, pinag-uusapan natin ang mga desisyon, emosyon, at lahat ng nag-udyok sa ating mga buhay ng tunay. Ayaw mong makaligtaan ang susunod na nilalaman. Ngayon, nasa iyo na ito. Magkomento, mag-iwan ng like, mag-subscribe. At higit sa lahat, isipin, ano ang gagawin mo sa mga desisyon na ginawa para sa iyo?